Upang makakalap ng ground-level information na magsisilbing gabay sa paghubog ng mga batas at patakarang may kinalaman sa pabahay at pag-unlad ng komunidad, isinagawa ng Human Settlements and Development Committee ng Bangsamoro Parliament ang 2 araw na oversight hearing. Ang News Now sa report.
Sa pangunguna ng Human Settlements and Development Committee, isinagawa ang 2 araw na oversight hearing upang makakalap ng ground-level information na magsisilbing gabay sa paghubog ng mga batas at patakarang may kinalaman sa pabahay at pag-unlad ng komunidad. Ayon kay Committee Chair Romeo Sema, layo ng hearing na mabigyan ng mas malinaw na pag-unawa ang mga mambabatas sa pagpapatupad ng mandato ng Ministry of Human Settlements and Development sa nakalipas na 5 taon na tukuyin kung saan kinakailangan ng mga policy interventions. Base sa report ni MHSD Director General Ismael Ibrahim, sa ginawang hearing, nasa 5,701 resettlement units na ang naipatayo mula 2020 hanggang kasalukuyan. Ibinahagi naman ni Deputy Minister Aldin Asiri ang monitoring system ng ministry upang matiyak na nananatiling sustainable ang mga housing units para sa mga benepisyaryo, kabilang ang mga pamilya ng dating mujahideen. Ayon sa mga mambabatas, ang mga lumabas na impormasyon at kaalaman mula sa hearing ay magsisilbing gabay sa pagpapalakas ng land administration processes at sa pagbibigay ng mas maayos na suporta sa mga LGU sa pagproseso ng mga project requirements kaugnay sa pabahay. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.